So, hi guys! It's me again, Shananz Vlog. So, nagtapon ako ng basura guys at ito ang bumungad sa akin doon sa may basement sa basurahan. So, maganda pa siya guys, bagong-bago pa. Ayan, alikabok lang. Kailangan siyang labhan. Bago pa siya guys, as in. Oh, wala siyang sira guys, bagong-bago siya guys. Ayan. So, ayan. Swerte, swerte. Bago siya guys, dumi, madumi lang yan oh. Ayun oh, wala. Sana man lang nag, yung nagtapon nito, nag, nilagyan man lang ng pera. <laughs> So, bago talaga siya guys. Ayan. Bagong-bago pa. Maganda siya. Matibay. Matibay ito na bag. Ayan oh. Mm. Wala man lang kapera-pera. Tinapon lang siya. Bago pa yan, backpack siya. Mm. Bago pa. O, di ba? May bag na ako. Yun. Inukay ko pa. Baka may pera. Wala talaga. Wala talaga. Marami, marami pa dun guys. Kaso hindi na ako nag, hindi na ako nag-ukay-ukay. Baka magtaka na yung amo ko bakit ang tagal ko. Ito lang talaga kinuha ko kasi parang maganda siya. Ayan o.